Mga kapobreng missionary, tuturuan na tayo paano magbiak ng buko. Yan.
Hmm. Gahi naman eh.
Sige lang. Pareha naman guna.
Matigas na.
Ang itak mo ang mapurol.
Bunutan na lang eh.
Pwede po.
Pakaon na to sa mga bata. Matigas na.
Tama lang yan. Yun oh. Oh. Paano lang magbiak ng magbiak o magbunot? Oo, saan tama yan?
Magbunot.
Hindi eh. Bunot. Ay, magbunot.
Matigas na pala tong nakuha naming buko, guys.
Buko pa rin yan.
Bukong buko niyog. Maho pa rin.
Ay, meron pang isa oh.
Ilan pala ang pinatay nila?
Ah, tinabunan ko ng lupa yun. Ganun lang palang pagbalat ng niyog oh. Hmm?
Amazona to, guys. <laughs> Amazona kapobre.
Amazona.
Amazona.
Amazona pala ito. Talagang ito yung sabi nilang dalagang bukid.
<laughs> Dalaga.
Noon.
Dalaga ba?
<laughs> Noon. <laughs>
Dalaga.
Oh. Sino ba ang hindi marunong magbalat ng niyog dyan? Ma- ma- manood kayo dito. Para makita nyo kung paano.
Kaya ko rin tungat-ngatin. <laughs> Joke lang. <laughs> Buko queen. <laughs>
Oh, dyan yan sa kubo namin.
Ganito lang pagbiak. Turuan ko ko paano magbiak.
Ano?
Ayan, di ba? Tatlo yan. Tatlo yan.
Tatlong ano?
Yan, mag... Tatlong butas, ganyan. Oh.
Tatlong mata.
Tatlong mata. Hanapin mo yung pinaka-center niya.
Tapos,
Ayan. Yan, ito parang mas malawak siya, di ba? Diyan, banda. Ito, ganyan. Ito yung dito, dito mo papaluin. Isang ano lang yan.
ay, ang sabaw.
Hindi ba yan agad? O, see? Isang sapak lang. Straight na straight.
Straight. Ganun pala.
Eh!
Sige.
May halo. Basta mo.
Malinis naman yan. Kanin naman lagay dyan kanina.
Yan ang life in the country. Oh, yan ang ihuhugas mo, tapos inumin natin. <laughs>
<laughs> Bubuhos natin. Eh, ayoko.
Ayaw! Huwag! Kasayang kadami niyan.
Hindi ko man ano eh.
Kanin mo lang. Huwag mo nang iubos. Inumin mo.
Nalo mo sa sabaw ng munggo.
Huwag mo na nga iubos. Inuubos naman yan.
Ano na?
Biniak mo na lang sana ng
Straight na straight. Mm.
ganyan lang pala kung gusto mong straight. Ito, inumin ko muna.
May halong sabaw ng munggo yan. <laughs> Akan kutsara ko. Ano pa pala? Malambot pa pala yung laman. Malambot pa kutsara.
Yun, hindi ka dyan. Hindi ka yan lugi sa buko. Ako pag bumili ng buko, pag bumili ako ng buko, gusto ko yung ganyan. Di ba?
Ang sarap, parang Sprite. May nanunusok.
Ah! Huh, meron pa kaming. Sa dalawa, tatlo. Tatlo. Meron pang isa. Pang-apat. Ah, sarap naman ang punasan mo.
Kutsara. Natin, bigyan natin sa mga bata.
Tuwa itong mga bata.
Sabaw lang naman gusto ko dyan. Ano ba akin?
Dito mo na ilagay ulit.
Ikaw magkuskus ka. Buwakon ko na eh.
Nga, kinsa mo gunitan eh.
Hmm? Bidyohan ako. Pag-video ko. <laughs> Andiyan na sila Ranger.
Hindi. Wala pa? Mag-discovery kog tubod, di ba? I-develop ko tong sa mission. Tapos imuon ako tong naa sa Facebook. Mag-self ano lang ang ano ba. Wagas ra pingon dire. Hmm, sarap. Huwag na muna biyakin yun ha.
Hindi naman na.
Huwag mo nang biyakin yan para yan mamaya na naman tanghali.
Hmm.
Oh.
Mga bata!
Ako'y lugit.
Hmm?
Ako'y lugit.
Hmm.
Okay, magtrabaho na tayo. Sayang ang oras. Ganito lang paglugit yan.
Lugit lang siya magaling, guys.
Hello mga kapobre, eh, nandito na po kami at ngayon naghanap man kami og kuha og papaya.
Ayan, dumating na yung mga anak ko. Hinog.
Na ay solo ko na mo ko. Nagpakuha mi na, hmm?
Kayong kumuha.
Si Ian. Di mi kaabot.
O, tingnan nyo kapobre. Ganito lang sa bukid. Libre. Ang sarap ng papaya. Ang laki-laki niya, no?
Oh. Ma.
Dalawang peraso. Buksan mo ila. Buksan mo.
Mm.
Ayan. Ganyan kalaki. Ang tamis po niyan. Ang similya good ana kay pinalit na ako sa bangkiruhan.
Tan
Nangayo si Brother Boy, tin- itanom niya mo na na bunga. Ako na po yung mangayo ron. Mm.
Magtanim tayo niyan.
Dali apang kay mga bata, tagaan na to.
Ah, pili oh.
Kawawa naman yung ano, yung lalagyan natin. Parang pagkain na ng aso. <laughs>
Ah.
Itago man doon, doon malagay.
Balik ra ko taod-taod.
Balik.
Kay nag-charge.
Asan po kalma doon? Ay, nako. Taod-taod.
Taod-taod. Wow, cellphone.
Katig lang para makalaag. Puyo.
Cellphone, papa.
Anong taod-taod man nga nag-charge? Pila pa man to ka oras?
Gani taod-taod taod-taod taod.
Unya pang hapon.
Gani.
Laag ra ka na. na.
Maligo ta. Pagpaligoon jud ko ay. Bugnaw ang tubig. Lamang bugnaw. May tubig. Turoy. Ay, oh, tama na. Ay, ti oh, sili. Yung mukha anog mangga. Ay, yung mga Ginoo ko eh. Wala bunga.
<laughs> Ang linis ng kamay ni Kapobre. <laughs> Ang linis-linis ng kamay ni Kapobre.
Siyempre.
<sighs> Haba na nito, eight minutes.
Hmm.
Tama.